Tuig twenty eighteen dihang gipirmahan ni kanhing Presidenteng Rodrigo Roa Duterte ang Philippine Identification System Act kun Republic Act Number eleven oh five five. Apan hangtod karon, kadaghanan gihapon sa Pilipino ang wala pa makakuha sa ilang National I D card. Si Marlon Nilyama o Rosemary Palomo, pipila lang sa nagkuha, apan hangtod karon papel lang gihapon ang ginagunitan.
Ya sama ni karon sa ko kay papel pa lang mao ko nag alanganin gyud ko kay siyempre ang ginapangita diri valid I D, tapos ana ko nga mao to nag ano ko nag-research ko kung pwede ba kani siya kay papel pan lang man gud. Hangtod karon wala pa gihapon. Wala pa pud ko ka ano gani kay alanganin kay ko maglakaw-lakaw kay wala gyud koy ano valid I D.
Basta sa ako dabi importante lang may I D na is okey na siya. Basta magamit lang siya sa mga requirements kag kuan. Oo, lisod gid. Lalo na kapag ginapangita na sang ano, may mga gina-applyan ka, budlay siya.
Sa ulahing datos sa Philippine Statistics Authority kon P S A, as of May thirty-one, twenty twenty-four, eighty-seven point six milyones Pilipino na ang nakaparehistro sa ilang National I D gikan kaniadtong two thousand nineteen ug halos fifty-one point six milyones niini ang nakadawat na sa ilang physical I D, samtang thirty-two milyones pa ang wala nakadawat. Sa pahayag ni Esmael Ramos Junior, Chief Statistical Specialist sa P S A Sarangani ug Gensan, problema gihapon sa printing ang hinungdan sa backlog. Rason aron masolusyonan, gilusad ang national digital version sa National I D, samtang naghulat ang uban sa ilang I D card.
Yung mga national I D ng uh, nari, nakapag-register na, if approved na sa database o sa central office natin and ready na for printing sana yon, can be accessed na dito sa website na ito na makukuha natin yung digital I D. And this can be used na sa different transactions natin sa government.
Itandi sa Apple I D, dili na papel og dili na gikinahanglan pa nga moadto sa registration center ang nagparehistro aron makakuha niini. Basta rehistrado ka, pwede lang siya ma-download ang copy pinaagi sa National Official I D website. Gikinahanglan lang ang kumpleto nga pangalan, date of birth, live selfie alang sa verification.
Yung mga national I D ng uh, nari, nakapag-register na, if approved na sa database o sa central office natin and ready na for printing sana yon, can be accessed na dito sa website na ito na makukuha natin yung digital I D. And this can be used na sa different transactions natin sa government.
Aron sa kasiguruhan, gimugna sab ang National I D Check ug National E-Verify System. Aron nga bisag dili mabasa sa Q R code o guba ang system, ma-verify gihapon pinaagi sa ilang personal details. Dungan niini, paniguruhon man sab sumala pa sa Department of Information and Communication Technology nga anaa sa seguridad ang tanang impormasyon sa National I D bisag anaa kini sa digital version.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.